Mag-umpisa tayo sa asin guys. Tingnan natin kung gaano ka-effective tong asin na ano na pamatay uh, linta sa bundok. Ayan. Kita nyo naman guys. Tingnan natin kung uh, alin sa uh, sabon, asin at saka alcohol ang pinakamagandang ano, pinakamagandang uh, gamitin sa bundok, lalo na sa lugar na maraming linta. Yan guys, uh, talagang uh, ano siya talaga. Kita nyo naman. Ayan. Talagang namumula pa. Talagang kita natin guys kung gaano katindi tong asin na ano, pamatay linta. Talagang patay na. Patay agad, oh. Okay din tong asin talaga. Pwede na rin tong asin na ano na kunin natin pag uh, pupunta tayo sa bundok. Yan, tong pangalawa, tong uh, sabon naman. Kahit anong klaseng sabon, pwede. Tingnan natin kung gaano ka-effective tong sabon. Ayan. Talagang ano, hindi yata takot dito sa sabon. Gumagapang pa. Yan oh. Itong asin talagang patay na. Itong sabon, gumagapang pa. Parang sundalo. Itong asin talagang ano na talaga oh. Oh, patay na talaga.
Itong sabon naman, okay lang din, okay lang din tong sabon pero matagal lang mamatay. Yan guys, oh, gumagapang pa rin. Oh, tingnan nyo. Yung asin kanina, hindi na siya ano, gumagapang. Paglagay at paglagay talagang ano na, parang lumiit na yung linta. Pero ito, gumagapang pa rin. Mas matindi talaga yung asin. Tingnan natin mamaya yung ano, yung alcohol kung gaano rin ka-effective. Tingnan natin kung nakakapatay din tong alcohol.
Ano? Patay na.
Tingnan natin kung epektibo ba yung alcohol. Wala na.
Ano yung ragadi kanina? Nagkataling lagi.
Wala na, patay na agad oh.
Nagtuno tayo alinta ko na ke. May may rumah rin.
Patay na agad.
Bati.
Ang pinaka ma, ano pala, pinaka-effective, alcohol.
Daw lagi ko.
Ito yung, alco yung alcohol, patay agad. Itong asin, tumigas na, patay na, na rin. Itong sabon, patay na rin. Pero mas matagal mamatay dito sa sabon. Dito sa ano, dito sa alcohol. Mga ilang ano lang, seconds lang patay agad. Yeah. Patay na agad. Ano masabi mo, Sergeant, sa ano, sa experiment natin?
Mas mabisa yung yung alcohol kasi namamatay ka agad yung linta.
Ah.
Kaysa sa sabon, parang tuwang-tuwa pa na eh.
<laughs> Ito kasi yung alcohol, namatay agad oh, seconds lang.
Hindi naman, nagtunog ito yung hangin.
Ito naman yung asin. Tapos ito naman yung sabon. Yan.
Kaya kung pupunta kayo sa bundok, alcohol yung ano, pinakamaganda. Talagang patay agad. Mga dalhin, pangontra sa linta.